Pero Doc, how, ah, parang risky naman yung mga nag-undergo sa rhinoplasty?
Ay, mga surgeries.
Rhinoplasty, gen- de- generally okay naman to, no? Wala naman masyado.
Hmm.
Tsaka siyempre, basta as long as trained ang ating doktor nagagawa, ano, trained na, yung doktor talaga, hindi yung marami talaga pumupunta lang sa salon,
Mhm, hmm.
Oh.
ah, tapos doon sila nagpagawa, ini-inject. Lately may pasyente ako, ini-inject lang
Hala.
Filler, filler ba yun?
dito, mga ah, yung fillers, ah, pag doktor talaga, okay lang naman, no?
Hmm.
Kasi alam mo, pag doktor, kasi alam nila kung paano gumalaw.
Mm, mhm.
Mhm.
Generally, pwede ka naman, ako, pwede naman kami magkaroon ng infection talaga, pwede magkaroon ng complications, pero siyempre, ano anong gagawin pagka hindi ordinaryong tao lang nagagawa dito, no?
Mhm. Ayun na nga.
So, hindi nila alam kung ano yung susunod na gagawin. So, ang gagawin nila would be to refer to other, to the doctor.
Mhm.
Eh, pero dito dapat ang doktor, kung sino yung gumawa ng yun, dapat ang makakaalam kung ano, no?
Mhm.
So,
Okey.
Pero Doc, meron po bang mga nasal trauma na yung factors nga po, it's either outside or yung mga pangloob po, na nakakapag-cause ng yung nawawala yung sense of smell?
generally, mm, Oh, pwede din yun, ano? So, pwede din yun, no? So, diniscuss natin last time, loss of sense of smell.
Mhm, yes.
This could be one of those, ano? Kasi, pag may trauma dito, marami tayo ditong olfactory nerves doon sa taas.
Ayan na nga.
So, pwedeng ma-damage yun.
Wala.
Okey.
At the same time, mawala na tayo ng... Un- una, sa simula, pwedeng namaga lang.
Amoy lang.
So, pwede tayong mawalan ng pang-amoy.
Hmm.
Pero, pag natamaan na talaga yung mga nerves, it can be permanent.
Hala.
It can be permanent. So,
Wala ng panlasa.
Dok, sa nabanggit nyo kanina, yung binanggit pala ni Ira na about sa rhinoplasty, kapag po ba, kunwari yung, yung nose mo na rhinoplasty, gawa sa rhinoplasty, mas ano po ba, mas mataas yung risk ng, ng kumbaga magkaroon ng infection or yung risk ng pagka, paglala ng ilong compared sa yung natural na nose lang? May ganun po ba?
siyempre, definitely, pag ginalaw yung ilong yan, there's trauma. No? There, there's, there's uh, already possibility of magkakaroon ng infection.
Mhm.
No? Siyempre, yung normal na natural, wala naman masyado tayong expect doon. Pero siyempre, pag kinalikot mo, may, may infection doon, merong uh, uh, ano doon, merong furunculosis o pigsa o pimples, no?
Mhm. Hmm, furunculo.
Except yung gano'n. Pero generally, safe naman ang rhinoplasty, uh, whether it's could be silicone, Gore-Tex, or yung mga ano natin dito, is generally safe.
Hmm, grafting.
Pero siyempre, sa kadami-dami ng mga gumagawa nito, may tendency talaga magkaroon ng konting infect, uh,
Meron talaga, oo.
Okay.
complication
Sabi nga
Hmm.
or infection.
Doc, eh, yung mga kakilala ko po na meron pong ganun po silang kakilala din na nag-undergo ng rhinoplasty, hirap na hirap daw po suminga, tapos 'pag nagkakaroon daw ng pimple, parang bawal talaga silang magalaw, bawal silang
Hmm.
Ah.
Hmm.
mas masagi, ganyan. Kasi sobrang ingat na ingat sila.
Iniingatan.
Siyempre, oo.
Yeah, oo, merong gano'n.
Mm.
Pero siyempre, merong iba nangyayari, lalo na tayo, no? Meron tayong uh, malaki yung ating ala, al alar area. Kaya nagkakaroon ng alar trimming.
Alar. Hmm.
So,
Mhm.
Aller.
sinasarado natin ng ganyan, ano?
Pinapaliit.
Mhm.
Okey.
So in the process, dapat talaga malaman talaga natin kung yung sa loob ng ilong eh diretso. Kasi minsan baluktot eh.
Mhm.
Mhm.
Hmm.
Baluktot, baluktot, tapos pinabawasan nyo pa dito, lumiit, lalo kayo nahirapan huminga.
Naku. Hmm.
Dok.
Okey.
Kaya, kaya dapat talaga masilip, ano, dapat magkaroon ng, ah, assessment kung diretso ba yung ilong nyo.
Opo.
Or talagang para ma-, makita talaga, madiretso yung ilong muna bago tayo magkaroon ng, ah, rhinoplasty
Mhm. Tabingi ang ilong. Hmm.
Dok, nasabi
with alar, with alar trimming.
Dok, nasabi niyo na po yung pagche-check, ano naman po yung mga test, 'di ba, paano po para ma-diagnose po yung may mga nasal trauma, halimbawa nagka-trauma, nasapak kunyari, Dok, ano po yung mga test na dapat po nilang pagdaanan para ma-check yung kanilang
Oh, hindi, gen-, gen-, yeah, generally, history importante and physical examination, no? Tulad ng sin-, tinanong mo kanina, ano ba ba yan? Mga bleeding, namamaga, tapos na, uh, tapos yung may, may, may du-, nag, ah, nagkakaroon ng nana minsan, ano?
Mhm. Mhm.
So, yun ang mga una, number one. Number two, ah, physical examination, no? Nakikita rin natin yung kung ano yung mga pwedeng mak-, maano, no? Bruising, no? Tapos pulang-pula dito. Tapos makikita mo, baluktot yung ilong na talaga.
Oh.
Kita mo na kaagad yun.
Mhm.
Tapos pag inano na dito, titignan mo minsan pag, pag mayroong pina-flash yung light mo dito, no?
Obvious.
Yung, yung ano, reflection, minsan baluktot talaga eh, tabingi, no?
Tabingi. Mhm.
So yun, mi-, mismo, mismo tayo nakikita natin physically, no? Pero kung talagang if we want to do more investigation, titingnan natin sa loob ng ilong.
Sisilipin na.
Pwedeng tinatawag naming ano, investigation using uh, uh, um, tawag doon, uh, speculum, nasal speculum, binubuksan natin, titingnan natin kung ano nandun sa loob.
Mhm.
O number two, meron tayong endoscopy, pinapasok natin sa loob, yung sa camera, makita natin.
Mhm. Ayun.
Ayun.
Hmm.
Pero yung susunod natin, ano, kunyari wala pa rin tayong makita and still we suspect something, pwede tayo magpa-C T scan o M R I, no, para makita natin talaga yung kung may problema.
Hmm. Mas marami ng test sa mga hindi masyadong obvious.
Hmm.
Pero Dok, yung mga sinasabi na may deviated na septum, dahil po ba 'to sa nasal trauma?
Mm-mm. Pwede, no? One of those, ano? Pero siyempre, deviated septum, seventy percent of the times, congenital yun.
Mhm.
So meron tayo, pwedeng, pwedeng,
Ay.
Hmm.
pwedeng pag sinabi mong si Ian ba, eh, baluktot ang ilong, sa lab, dito sa labas, okay.
<chuckles> Hmm, mm, opo.
Pero sa loob, makita mo merong
Tabingi sa loob.
Ay may naka-slant,
May gano'n pala
tabingi pala.
oh.
'no?
Hmm.
In seventy percent of, uh, people, no, uh, pwede ka nang, uh, ano, na makikita natin na baluktot talaga. Pero yung, yung classification would be mild, moderate, o talaga baradong-barado, severe, ano.
Obvious po, mm. Ay, okey. Mhm.
Pag sinabing severe, itong nasa center nito, pag nasa loob, ah, hindi sa labas, no, nakadikit talaga dito sa labas, no.
Mm. Opo.
So talagang ganyan, talagang baradong-barado, nahirapan ka talaga huminga niyan, ano.
Ay. Parang one-sided na lang talaga, eh. Mm.
Yung mga mild naman, Dok, hindi naman sila kailangan na mag-worry na parang Sa wala naman po silang kailangan ng gawin.
Okey.
Kumbaga yun na talaga yun.
Wala, hindi naman pwedeng wala namang gagawin yan, eh. Tsaka
Hmm.
Ay.
maski ng mild pala pagta for as long as wala tayong
'Pag nakaka-affect na sa health.
Mhm.
simptomas, kung wala kang simptomas, wala namang problema.
Oh.
Mm, kasi may nakikita ako Dok sa mga sinasabi na dahil nga na-diagnose sila, may deviated septum.
Hmm.
Tapos parang manually ina-adjust po yung septum. Posib advisable po ba yun at ano ba, posible ba talagang na
Manually binabalik, ginaganon.
Oo, posible yun kasi
manually talaga?
Nakakita ako niyan, eh.
baluktot na, eh. Eh, wala, hindi mahirap na hirap ka na talaga, eh, 'no.
Mm.
So,
Mhm.
Okey.
okey, we have to, uh, straighten it. Nagbabawas tayo ng excess na cartilage, tinitignan natin yung baluktot o kaya tinatanggal natin lahat ng buong, ah, cartilage natin dito hanggang bone, ina-adjust talaga natin.
Mhm. Ayun.
Hmm.
So, there's what we call septoplasty. So, septo, septum, plasty is plastic, uh, re- reconstruction or plastic procedure na pwede nating madiretso yung ilong.
Ay, okey. Mhm.
No, kasi functional yan eh, no?
Mhm.
So, ibig sabihin, pagka nagbaluktot ang ilong natin, tapos pwedeng sumasakit ang ulo natin, pwedeng may possibility tayo magkaroon ng sinusitis, no?
Pan humi Ay. Hmm.
Tsaka, siyempre, hindi tayo normal, no? Kasi barado yung ilong eh.
Mhm.
Pwedeng humihingi ka lang dito.
Mhm.
Opo.
Hirap 'no?
The, a good way to test kung talagang baluktot ang ilong mo, tapos napi-feel mo talagang barado yung one side, no?
Mhm.
Minsan meron, meron talagang baluktot eh, no? Na ilong, no? Pwede, pwede is to press on the lateral, uh, face mo, yung cheek mo, ganyan, no?
Press.
Tapos pag sinabi mong, hmm, ah, mas gumanda ata yung aking paghinga.
Hmm. Eh.
Bakit parang isa lang yung akin?
Sabihin, pwedeng <laughs>
Ay, na-experience ko yan Dok 'pag may
Parang Dok yung
<laughs>
mga allergies, yung kunwari rhinitis, mga ganyan.
Ayan, okey lang.
Na-experience ko po yun na parang minsan parehong barado, ta's humihinga ako sa bibig na lang.
Oo.
Dok, sa mga ganyan 'di ba hindi naiepekto yung sinasabi nila na, "Pindutin mo kasi ng pindutin," yung mga ganyan.
Oo, 'no?
'Di ba may mga gano'n tayo, yung mga mag yung
<laughs> Pindutin ng
Ano?
mga lolo't lola dati na parang, "Oh,
pindutin.
Pindutin?
pindutin mo kasi parang medyo ano," ganyan o
Ah.
Ah, para tumangos, para
wala o tumangos o kaya
Ah, pampatangos.
<laughs>
medyo tabingi pindutin mo para mag-straight, 'di ba hindi gagana yung gano'n, Dok?
Yeah, yeah, oo, oo.
Hmm.
So, hindi gagana yun kasi bone yan eh.
May gano'n pala.
Bone, cartilage, no?
Oh.
Hindi basta-basta talaga. So, we need to have an expert to evaluate this, to, ima-, to sa see ano talaga yung problema.
Mhm. Mm.
Oo.